Ready na ang mga pagkain at day 13 na ng Ramadan. Kaya pa ba? Hello, hello, hello. How are you? Day 13th na ng Ramadan. Ngayon ay mag-prepare ako ng kape at ang ating gawa. Ito yung una kong ginagawa dahil time check dito sa bansang Kuwait ngayon ay 5:15 na. At pinapakuluan ko na din yung ating Arabic coffee. Kasi yung matara namin ay pareha. May ang aming thermos ba tawag nito? Ito, meron siyang pangalan na tea. Ito yung tea. Ayan. At ipapakita ko rin sa inyo yung nilalagyan ng gawa kasi pareha lang eh. At ito naman yung sa coffee. Ayan. Para madaling makita.
I want to test.
Ito na din yung ating kape. Nagsisimula na siyang kumulo. Ayan. Habang nagpapakulo tayo ng kape dito, ay babaan ko muna yung ating or aking nilulutong pagkain ng aking amo. Kasi parang ganito na lang yata ang aking daily routine. Ang magbaba araw-araw at kung ano-ano pa. Gumawa yung aming tagaluto ng lemon rice para sa mga Indianong kasama namin dito sa bahay. At ito yan. Ayan. At ang sabaw niya. Ayan na yung pati pala sa amo ay lemon rice din. Kaya lang, hindi maanghang yung para sa mga amo. Ayan. At ito yung ating sabaw. Ayan, titingnan natin yung ating mahiwagang sakan. At habang nagtatrabaho kami ay, dahil isang OFW tayo, nakikinig na lang tayo na kung anong mga balita sa YouTube. Ano to? Eggplant with cheese? Ano to, eggplant? Parang bagong menu mo to ah. Menu ng aming tagaluto. Eggplant siya na may mushroom sa loob. May topping siya na cheese. Ayan.
Ayan ang mashi. Ang krubos arog. At ito naman ay ang, ayan, lemon rice with chicken toppings. Dahil hindi pa tayo ready, ay babalik tayo doon sa taas. Babalikan ko yung aking niluluto or ang pinapakuluang kape. Kasi may oras pa na. At sa ating matara, lalagyan din natin siya ng cardamom powder or heel powder at ang saffron. Kung ano yung nilagay natin sa cup doon sa pinakuluan natin, ganun din. Hindi lang natin lagyan ng powder coffee. Ayan. Nakulo na yung kape. Pakikita ko sa inyo. Titikman natin. Bismillah. Konti pa. Ngayon ay titikman natin yung ating lutong or pinakuluang kape. Kuha tayo ng kaunti lang. Mahilig din ba kayo nito? At partneran natin ng kalal or yung fresh dates na nilagay lang sa freezer. Ayan. Bismillah. Konting kulo pa. Ano? Sarap. Konti na lang natira. Nang dahil sa Ramadan ngayong taon na to, parang naging mahilig na din ako sa Arabic coffee kasi kailangan kasi pag i-prepare mo to siya, tikman mo din para alam mo kung or malalaman mo kung tama na ba o hindi. Ngayon ay kukuha ko ulit. Kasi pag masobrahan ko siya ng kulo, mapait. Dapat tama lang yung pagluto ng kape. Bismillah.
Sarap. Kuha tayo ulit. Ayan. Ayan.
Sinungaling ka. Sabi niya nag-ano.
Ayan ay lilipat na natin. Off ang apoy. At ililipat na natin. Ada na. At okay na. Ada na eh. Bigay ko na yung pagkain namin. Baka mawala na naman, ha. Iwan ko na lang sa'yo. Dalawang klase na butat. Yung isa ay adi lang, tapos yung isang pagluto naman ay negra.